Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Roxas Boulevard, sa tapat ng BPI Bank. So nandito tayo ngayon sa mga cellphone, napansin namin may mga cellphone dito binibenta. So tatanungin natin to si Kuya kung ano yung mga cellphone na pwede natin may offer dito sa mga kababayan natin. Puro po to second hands ha. Pwede natin i-offer sa kanila. Na for good pa ba to? Ano masasabi niyo, Kuya, diyan sa mga ano niyo? I-promote niyo po yung ating bintahan dito na cellphone sa Roxas Boulevard.
Actually, itong mga cellphone natin po, mga second hand po to. Although second hand po siya po, magaganda naman. At saka mga bago, bago rin, second hand pero bago, makinis pa. Ang ano namin dito po, minsan po may nag-upgrade na nagsuswap. Kaya po nagkakaroon kami ng mga ganitong cellphone, mga medyo may bago, kasi nag-upgrade po sila. Kung sakaling gusto niyo mag-upgrade ng cellphone, pwede po kayo pumunta dito sa tapat ng BPI. Dito sa, opo, mag-trade, mga ganun po. Yun po sir, masasabi natin sa mga kabayan natin.
So, paano po? How about po yung presyo ng ating cellphone? Gaano po ba kababa? Gaano kataas yung presyo niyan? Ano po yung lowest price natin?
Dito po sa mga price natin po, magkakaiba po to ng price. May tag 1.5 lang tayo po. Diyan po sa dulo sa baba, 1.5 lang po yan. Dito man po sa itaas, may tag 5,000, nasa 7,000, 2.5. Ganun po tayo nagkaka-price po dito. Mura lang po ang price natin dito. Kung sakaling mataas yung unit nyo po, magsuswap, magte-trade kayo, kami po ang mag-add ng cash. Bale, kung mataas po yung sa amin, bale, kayo po ang mag-add ng cash. Ganun po ang trade natin po dito kung sakaling nagte-trade po kayo.
So, yun po, ating napatunayan. So, tingnan nyo naman po yung mga tumitingin at saka bumibili. O, huwag kayo mahiya, mga madam. Yan. O, ha? Kaya, salamat po.